Guys, good day sa inyong lahat. And for today's video ay tuturuan ko kayo kung ano yung ilalagay dito sa ating, wait lang ha. Ayan, ang ilalagay dito sa ating Certificate of Consent para po sa Civil Service Examination. Okay? So, dyan lang kayo and without further ado, let's get started. Alright guys, so unang-una syempre ilalagay natin dito yung pangalan natin. And kung gusto niyo naman na lagyan ng middle initial na buo, pwede rin naman. Pero pwede rin naman na ano lang, initial lang talaga. Okay, so sulat ko lang yung name ko. First name, middle name, tapos last name. Okay? I, Joshua Sipara, a Filipino citizen of legal age and a resident of, okay, so ilalagay natin dito, barangay, comma, dapat kompleto ha, yung ilalagay natin sa ating consent. Okay, so Barangay San Isidro, Claveria, Masbate. And dito, hereby declare that I understand that the Civil Service Commission, CSC, is conducting the, okay, so dito naman sa title of examination, ang ilalagay nyo dito ay kung ano yung i-exam nyo. For example, CSE, okay, lagay nyo muna dito CSE. Sa akin kasi, sabihin natin professional. Okay, so professional. CSA professional. Oh, para naman dun sa mga ano, sa mga sub-professional, pwede ilagay CSA sub-professional. Tapos ilalagay natin dito kung anong date ng examination. Of course, sabihin natin ang date of examination ay June 19, 2022. Okay? Tapos, basahin lang natin yan. I am participating the said examination as, of course, hindi <laughs> naman tayo magpapa-exam. So, tayong mag-i-exam. Okay? So, yung pipill upan natin ay examinee. So, checkan lang natin yan. Then, I am fully aware of the continuing existence of the coronavirus, COVID-19, and its potential health threats and rest. Okay? Basahin lang ninyo yan. Hanggang sa mapunta tayo dito sa with my full knowledge and understanding of the above declaration, I hereby wholly give my consent and confirm my participation on my own free will and volition in the conduct of the, okay, ulitin lang natin dito, CSA Professional. Okay? CSA Professional. Tapos, same pa rin yung date, June 19, 2022. And accordingly, I set CS entirely free from any liability and responsibility in the event that I contract COVID-19 during the period of aforementioned examination. So, ilalagay na natin dito yung pangalan natin.
Then, overprinted name. Okay, so ilalagay natin kung kailan natin na pinill upan. So ilalagay ko dito kunyari, yan, April 13, 2022. Okay? So kung kailan nyo ito natapos na i-fill up. Okay? Sa susunod dito is, sino naman dito yung sa signature overprinted name of witness? So maglagay kayo ng tao, which is mas maganda kung meron siyang posisyon sa gobyerno or yung mga otorisadong mga tao like teacher, no, pwede siya, or yung supervisor mo kung halimbawa nagtatrabaho ka, pwede yung supervisor mo na ilagay dito bilang witness sa. Ayan, I hope na nasagot natin yung mga tanong ninyo when it comes to certificate of consent. Okay? Abangan nyo lang po yung vlog natin para sa mga iba pang mga forms ng CSE. Thank you!